Welcome back to my channel, Noy Toldanes. Um, ang amo topic ko man about uh, mothers.
Kuhaan ko ni.
Kay it's all it's almost Mother's Day.
Mother's Day.
May ako mga pangutana kanay na mga uh, related sa mothers or Mother's Day. Nay! Nay!
Oh.
Okay, at mga pangutana nako sa imo, bahin pagka nanay nimo.
Oh?
Sa imo pagka nanay.
Uno man.
O may mga pangutana ko sa imo kuman.
Uno eh, pangutana mo.
Isa, um, sa imo lima ka bata, siya ba yung naglisod ka pag anak?
Di may ako taglisdan.
Yay, an imo mga pag anak nimo puro ra mga ang nagpaanak sa imo puro ra mga uh, manhilot, manhilot ra or
Ang permi, kananang mo, narsa ng hilot.
siya man na nurse?
Suping. Si Mana, Missus Gamad, as asakon, Mana Suping.
Mana Sofing, Asarcon.
O kan Aracel nanay.
Naman duha man.
Partira, si Agra.
Ay, partira.
Midwife. May dili, hilot.
Duha sila nagtabang sa imo?
Kay, kay amo pa may bata. Ako pa may
So nag-assist, uh, nag, may nag-assist sa im na hilot.
Pero sila nagkuhan.
Okay, sa Cantilan jaon. Na si Mano, si may nagpaanak kan Mano.
Oo. Si Mana Uni sa Union.
Sa Union. Si Inko.
Si mama mo.
Si Mama na Chayong.
Oo.
Amo ba?
Oo.
Amo ya makibayo. Sa amo niyo yo
Si Yoyo, si Mana Uni.
ako
Si Naragas.
aton midwife na naragas or
Kanaragas asawa si Dina.
midwife lagi.
Oo.
Midwife.
Oo.
Amo ba dili ko si Manauni?
Huh?
Sa ako, dili ko si manaon niyan sa ako.
Dili kung si Mana unya sa imo, si Dina lagi.
Ka-
Sa Madrid, takuha ni tatay mo.
oh, so bali pero di ba iya ka adto bali seven months pa man ako, di ba?
Oh?
Di ba seven months naman ako tagkabdos nimo
Seven months kay may may ako, ugsa ako nalugos paghianak kay may may ako hepatitis, nanhampan na kuan man ang mga kuan kay nagsambag man si Mister Patrimonio kay nagbisita man dito sa Union, administrative officer sa Tandag, nagbisita sa Union Elementary, nanhampan hingkuan ng Maknisa na nadayag anak mata, anak nahilo ako.
sa man si patrimonio na nahilo yung mata, amo ba?
Oo, nanhampan amo nagtinabdos ta ka naglaom siya, ang nagsambag ta ako nag Missus Tordanis kung kung iapas gasod ito imo kuan sakit sa sa Surigao, ipakuan mo ka Doktor Castro kay delikado na ito.
Oo. Oo.
Naamo na, pagkaadlaw na, larga kami ni tatay mo.
Kadali na kadali. Sa amo lima nay, sino may naglisod ka pag anak?
Sinanang mo kay first born man child.
Kay
Pero kay <clears throat> nagkuan ako, naglabor ako.
tap.
<clears throat> Naglabor ako buntag pa pero kay mild labor.
Aha.
Anda to nagkakuan na nagka ha, nagkapasado na alas dose amo to na bagano ko na gasod ang labor ko magsakit na namo na kuno siya agraya agrar di kasi mahimo mahilis lang di siya agrar dili kasi biding maghuwat gadto ng panahon
Si Agra mo tuan kuan an manhilot.
hilot dito si Manang sa oh
Mhm. Pila edad nimo to nay? Pila edad ni panganak ka nanang?
twenty-six.
twenty-six? Amo? Okay. Nay, more more questions.
Mm.
Uh, sa imo pagkananay, sa tanan imo mga bata, si man an bagis <laughs> si may bagis.
Oh?
<laughs>
Si, si may bagis. I,
Si may bagis amo lima nay.
i, may bagis dito na i, pagkatistis lamang.
Tistis? Sa may tistis.
Mag ano pa?
Di ko joke.
Mag-joke na ha, bisa na dyan <laughs> niing ko katandog ang ilong mag-isog si Yoyo kay mag <laughs> na amo to bayuso na sa Yoyo insik.
Oh, mag, mag um, amo kami dyan mag-away.
Oo.
Otro balikan nay.
Ano?
O ako tistis, pagkatistis
Matistis, joke, ano doon.
magkuan, mga mag magzuhot-zuhot tapos mag-away, pagpasabot nim.
Oo, oo.
Si Ingko amo kuan insik
Kung lang niyo yung insik, bayuson isap nan kung una tun tunas
pungas, si pungas si Oyo ako libat. Libat an ako si Oyo pungas Ingko insik. Amo jud kay mag-away. Kamera jud tuyo kay si Mano da, uh, kuan na si Mano ano pa. Iyan nam jud kaaway kay taas ang edad sa amo. Nay sa may sa amo lima nay si may dali sugoon. Si may madali sugoon.
ako. Kuluho ka. <laughs>
<laughs> Si may dali sugoon nay.
Kamu hurot mga ikaw kay gamay pa makaw. Sila sa maano mo? Si ingko mo. Amoy
Ako basta aton dili aton dako nako mag ako'y pirmi sugoon.
gamay pa man kaw. Hmm?
Magreklamo ako na ako ako'y pirmi sugoon.
Bago no? Aw.
Magreklamo bitaw ko na uno ako'y pirmi sugoon.
Aw.
Wala ako na kampan ang tubag kay kuno ako'y gipusi, ako'y pinakabata. Ala ko na hangtod matigulang ako, ako'y pinakabata. Kay pilosopo magsab sa una. Siya may pinaka-bright nimo na bata.
Kamu si mano mo.
<laughs>
<laughs> Ah, si nanang mo. Mahibay man sa sinanang mo.
Pero siya may pinaka-bright na ginay.
<laughs> Ang pinaka-bright, ikaw kaya <laughs> mag, maglima ka, ano yung edad, mahibay naman ka magsuyat, magbasa.
Ah, ah, okay.
Naya man ka mag-attend sa ako, ikaw nang takaw tuyog o nanhigda pa tayo kadlawon, mag, magsuyat naman ka.
Ako,
Ang imo alima sa hangin. Ang, ang imo ballpen, magmang ko na kuno man ka noy.
Nay,
Nagsuyat good.
Nay, ano pa? Nagdako ako na, yay gisudak hinumduman na libro na panbata.
Oh?
Isara, nagdako ako, yay hinumduman na libro na panbata. Isara ka buok.
Di ba lang tawag libro? Oh.
May libro na, kananang siguro ito libro na coloring book na, na una to na nursery kwan, nursery poem. At at tumadumduman. Ano to lang ni Manay? Sa amo lima, yay mo tagtunan.
Yay tagtunan ko.
O pinasagdan kami sa sa bayay, iya gadyo kadanay makadumdum na tagtun-an kami pagbasa, pagsuyat, waya.
Iya po. Iya gazud.
Iya gazod so, abot kami high school, iya gazod iya gazod tagtun-an sa amo ni nanay. Inday si nanang ko may tagtuon sa imo nang
Iya. Iya tanunan ko sa iso.
ha? Waya.
Magtago ako.
Self kwan sa iso ra kwan sa gikan sa eskwelahan na bayo. <laughs>
Iya gazod, iya gazod amo, iya tagtun-an nila sa amo sa bayay.
Kasi nanay, mag-garden na dajon.
Okay, si nanay at pag-abot sa bayay adto na dazon sa garden kung naira kan pagkaduyom mag-lesson plan, pero kami ija-ija ra kami nan amo trabaho.
Mag-garden.
Kung may assignment kami kami ra sa mag, maghimo. Iya gazod nag-guide na ginikanan sa amo.
Uh, ang kay mano mo gazud dako na trabaho magtarak-tarak. Sila tuyo si
Ang pag ang pag-eskwela na ba? Pag-eskwela.
bisa nag-eskwela sa elementary mag magtarak-tarak pa kami ng bangkito. Kamu sila tuyo si mano mo, si ingko mo, sana si Yuyo, ikaw ya.
Ah.
Kuan ko lamang ng mga mga libro dito sa kuan mag <coughs> magkuti mag lingaw, magkalingaw ka ng mga libro mag hupid. Kami may mga
Ya sa may ya ano na si Mano kaduwa nay.
may oh?
Ya ano si Mano kaduwa.
Tarak-tarak na bangkito.
Lagi ya, kuha na hawd sa ako ya na nakaradyo siya sa makaiban.
Yan na kay dako naman.
Oh. Si kamera sila Yoyo si Ingko.
Ay ay.
Kami adto mag mag
Marzongan na nato sayog sa bayay o sa kuan kay Sambuyawan. Na zano mangini.
Uno, uno isang buyawan.
doon kini kini na kini na tabla.
Ngaya ng kahoy na mating matig agazo na kahoy na imbis kay kuan aja mangini.
Mm.
Pag magduso si mano mo ng bangkito zano mangini.
Tapos ang ang gagmay pa kami, ang amo silingan na mga kaedad-edad namo sila ni Beltrano, Soliano. Kumanay sila ni kay na mga bata ang may amo mga kaduwa-duwa zaon.
Suliano.
Tapos si nanay pan man kami ano pa zaon ay ano pa zaon magkuan ka ni magtawag ano pa zaon mag zaon magtawag ka sa amo kung zaon hakdom na sit-sit o manit magsit-sit si nanay.
Oh? Zatara ka mo sitsita. Dili ko ka panawgo nga aja ko makadungog man gazud ka mo nagsitsit.
Magsit-sit si nanay sa amo. Makisitsit pa ko kumanay. Ala pagsit-sit.
Makasitsit pa man. Nang mandiyakan dahil sa ka mamanguli.
<laughs> Pagsit-sit nanay nay.
Ay, nakay ko naman ang ngipon.
<laughs> Si, si nanay kay sitsitan kami sa ato kami sa ila ni Utanting sa waiting shed. Isa kami sa sitsitan pasabot pauli una kay uno na orasa.
Kay mamana mo ko ako di man.
Bisan bisan mga Mano mo sa nang singko mo, kolehiyo na, magbakasyon.
Dili.
At ang kamano tanting ra sa bungsuyan, mag-istoryahay. Pagkahak, magkuhan na kan, manhapon ang manok, ak napanit siton.
Oh.
Daton, jako ko.
Amo dyan si nanay. Hang hangtod ko man gazod diri sa Amerika, si nanay magkabiro ko sa amo kung kung mamano kami na iya pa makauli ng zone on orasa, izat kami tawagan sa telepono.
Manjako ko kamo man diya, sila mantiagan.
Amo ito si nanay, hangtod ko man.
Nan mo nang si mano mo, o, o, o manay. Lako, ito mga manok nga ni nagagmay rin mga utok, dyan na sa taas ng mangga, nang hapon na. Kamu naman na, mangalag ko. Adto pa kamo sa bayo, hakdom na, o sa lain na bayay. Nakay mo lang si tatay mo, may panawag mo dazo nan ito ra man kay mano tanting. Lako basta.
Haman ako na eh.
Di man kamulibod.
Iya man kaw lang.
Amo na.
Adun ra ko sa bayay.
Sanan, sanan, iya naman sa kaw nang ikaabot.
Di ako maglibod to ni.
High, high school naman kaw.
No. Pero bisan pa nagamay ako, di ako malibod.
Di man mo paano it si Marilyn.
Di ako mapanaw.
Oh, ako, ya, ya, ya may ako karaso sa damdaman.
Nan ko man hindi kalibod, abot-abot sa labas tatay ito, speed no. Ay, ay. Di ka so, di nga. Di nga ni may magbaso. Sa tagpalit, nagpalit ak ng lusong na dito pag-graduate niya sa grade six.
Si nanay, si nanang kay di ni man, di ko na may magtrabaho sa bayay laon si nanay.
May, may, kan magsalig man kang puryang kay
Magsaligra, magsaligra ka man na puryang. Hindi siguro naman laba.
Di, di, di kami may, may paglaban ng panty, kay numdum.
spoiled may isang ni spoiled may isang ni puryang.
<laughs> Sa pagluto, si nanay sab di may man luto.
<laughs> Hindi ko man.
Hangtod ko man di may man luto. Magtuya ng isda, American style. <laughs> Ah, magtuya sa gula ng carrots. Sa ng celery. Matalak sa imo nay. Uman, uman ay kami hurot upat mga liyaki na may bayo kay man luto.
Huh?
Kami may may bayo magluto ba? Kami man kami upat hurot kami may bayo man luto.
Eh, so self-knowledge. Kay all man ya. Ang ato is putahe ajar mo tuya, magpaksyo, mag, magprito kung may magprito kung may mantika,
Kaya sa ako siya na si Puri ang sa ako.
Mhm.
di pa may pa may nato oil, mantika sanan magsumba.
Mhm.
Amura.
Ay, ano may imong mga diyan mag magkuan ka sa amo mangisog, o may imo taghimo.
Hmm. Pamunazan ta kabutukan, pero kaya ka gani
Tamo na dyan.
O imo
kabunaz eh.
Ako ingka, ang ko si, ingkasilihan mo ako nay.
ano waya? Kat kasige nag
Tabunazan ta kaw.
Ingkasilihan mo sa bako. Kaya nang payas ako.
ako na sige na makabunazan.
Yak makabunay dim.
Tagpalod mo sa altar.
Yak mahinumdum.
<laughs> Tagpalod, tagpalod ak ni nanay sa altar na may asin sa may asin sa sayog.
Yak mahinumdum no itang natagtagkuan ta kaw.
Ako, ing tagsilihan.
Ingko, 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 kabunazan ko ni nanay ingko.
Si, sinanang mo tag bunazan ko kay kadugay maglimpyo ng bayay. Mag, magsilhig. Makakita ng papel na bisa baka no kadago na may mga suyat basahon. Di ba makaangay na zaon.
Oo.
Na tarang-taranon pag Kuan. Sima sa ingko mo iton?
Si Ingko.
Ya, gajud ka. Hindi ko hinumdum ko to ni <laughs> mga Mudiakan man dazon.
Ingko, Ingko, bunazan ko na Ingko, ano yung nanay Ingko? Ingko? Di ako na si Ingko may baka dumdum na tagbunazan si nanay.
Mudiakan man di sa sungkit.
Favorite.
Ha, na sungkit.
Daan ako si kuhaan kay mo kabunazan.
Kaya kadito man sila ya monina. Maguya kay nagtrabaho mo na kan amon lupa.
Favorite.
Dito sa sungkit.
Oo, ato si sa Sakya Beltrano.
O, abot kami dito sa ila.
Yoyo, kabunazan ka ba sa ni Yoyo, Nay?
Nanampan dito mahibayo magdaro.
Kay nagdinupa-dupa mo ko.
Nan pag-uli,
Oh, dito ako sa
Dinupa-dupa man si Zang Bunazan ni Yoyo.
adto pa sa ila niya yung mutanting tapahan, nag nagkata
Si Ronron si Zay lagi naigo.
Nay, hingka, Nay, hingka bunazan ko kuno ni Yoyo.
ngisaw na. May may pinutos na kuan.
Hingka bunazan ko kuno ni Yoyo. <laughs>
Kay, kay tagbunazan si Ronron, nagdinupa-dupa man ka, di ikaw naigo.
May pinutos na na baby.
Amo ba?
Makagunga.
Nay, nakadumdum ka, Nay?
No, no.
Hingka bunazan ka kuno ni Yoyo.
Hindi, ya.
Kay tag nagdinupa-dupa ka kay si Ronron tagbunazan, panaigo ka hanuonan bak bakos
Silhig? Amo ba?
Hindi, ya magmahinom.
na nag-isog si Jaja tanawa katiguyang ko na gani kasakit isa na to bata.
Amo ba? <laughs> Okay, last na ako ini pangutana ka nanay kung Niza may advice sa mga kabataan ko man para sa ilang mga nanay, kung, I mean, pagtahod or whatever. O may may sulti nay.
Azaw gazod kamo magpalabi-labi sa ijo ina. Mahalaga gazod nijo ang ijo ina kay di kon masazon ang pagpasulig sa ijo.
Mm-hmm. Ano pa nay?
Nagsakripisyo gazod sila pag ugsa kung ta kun kamo azaw magpalabi-labi kung tawgon kamo tubag nan ma, matarong azaw maglang uno kung to, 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 tawgon kamo dili maglang hu dili kun angay jud kung unoy tawag nijo sa magtawag kung unoy tukod nijo amo ijo itubag. Hawd kung ijo ina ang magtawag sa ijo mo gadyo kamo nay. Kung ang ijo ama ang magtawag ijo itubag tay kay mo maijo tawag sa ijo tatay.
Tay. Ano pa nay?
Kung ang ijo mga maguyang kung babae mana, mana di maglang uno man. Oh, kung laki an, kung gajud ang wastong uno pa panawagan.
Panawagan. Ano pa?
Kung uno'y mga kung uno'y tukod di nijo sa magtawag amoy gajud ijo itubag. Nan azaw gajud kamo magpalabi-labi. Kay di di kun basta-basta ang pagpasulig sa ijo na nijo ginikanan.
Ano pa nay? Na mga bata ko man kay Inday.
Di
Lahi naman gud ang mga bata ko man ay.
Di ka masampanlibod. Kay haod ako, pinaigo gadyo na Ginoo na ako mga bata, isa ka babae, isa na isa, upat ka laki sunod. Ja, di gadyo sila manlibod paghalazo. Ah, kung mga kuan adun sa sa ila maon sa marutanting.
Mm.
Panyagsal gadyo adto bukad sa ilawod. Kay kung mga kuan mamanaw sila haod si Tony sila si Gilbert na mga lago-lago na sila, high school na sila.
Uh-huh.
May panahon na, na dito sa ilawod sila. Na kaya man mangu magpakauli na nag alas sais, alas siyete. Unay ako kuan tagsugo ko ang ama pagpalupog na kay di man di masugot. Unay ako kuan sarok ako nagtakis sa sundang, nagsipit ang flashlight kay madugyo man.
Mm.
Naghanap ko dito sila sa ilawod.
Okay.
Himbagtang ko dito sila sa sa ila inaon sa pagtagsahan.
Okay.
Nan ako tagkuan ang maguyang dito sa deskanso sa buwa.
Mateo,
Ang manghod dito sa, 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 sa sala sa katri. Takibog-kibog ko ang maguyang sa buwa.
what do you want?
Umanay man kang manguli na kay nag-uyan manggod nay.
Huh?
Kadili man ako may katuyog kung dili matibo nak mga bata.
We'll,
Ug sa ang si ko mo o si
Oh.
we'll wait a little bit for Lala.
Tony na manguli gajud kami kay si nanay dili may katuyog kung di kami matibo.
She will be done shortly. She will be done.
Uh-huh.
Ug sa amo dyan iso hauro na di kamo masampanlibod kung duyom, kung maglibod man ugaling kamo, magsabi kamo, magpahibay kamo sa iso ginikanan, nan azaw kamo mag manguli gajud kamo kay an, an ina o ginikanan pirmi gajud magpaabot sa iso haod ako magpaabot gajud.
Okay.
Og sa hangtod ko man ini ininak sa Amerika, ininak mga bata kung sino mo panaw, nadugay mo kuan ako tawagan sa cellphone o sa telepono. Kay makuyba magpaabot, magkuan na di pa magpakaabot.
Uh-huh. Okay. So, mura to nay. Mura ako mga pangutana sa kuman. Salamat. Mateo, say bye-bye.
Others lie down.
What do you say to Lola? Huh?
The dresses.
Huh?
Do Jesus.
There Jesus?
Stop.
There, there Jesus what?
Do Jesus.
You kiss Lola. Mateo, you kiss Lola.
You kiss your Lola. Your Lola.
You kiss Lola.
Your Lola.
Kiss Lola.
She said, your Jesus?
Taught me everything and everything you've given me.
See, you're seeing your Jesus?
I always keep it inside.
And who else? Who is watching you? Your Jesus and who else?
You're the driving force in my life.
What about Mama Mary, Lola?
Hey, there isn't anything or anyone that I could be, and it just wouldn't feel right if I didn't have you by my side.
Who do you live? Who do you love?
Ooh, you were there for me to love and care for me when skies were gray. Whenever I was down, you were always there to comfort me. No one else can be what you have been to me. You will always be, you will always be the girl in my life for all time. Mama, mama, you know I love you. You know I love you, mama. Mama, you're the queen of my heart. Your love is like tears from the stars. Mama, I just want you to know, loving you's like food to my soul.